Taludtod sa araw na ito, ikadalawampu ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Mateo Kapitulo ten, labinsyam. Datapwat kapag kayo'y ibinigay nila, huwag kayong manggabalisa kung paano o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat ibibigay sa inyo sa oras ding yaon ang inyong sasabihin. Kapag napaharap sa pagkakataong sabihin sa isang estranghero ang tungkol kay Jesus, ano ang sasabihin natin? Ang pagpili ng salita ay mahalaga, at natatakot kaming iwan ang isang bagay na mahalaga. Madalas tayong natigilan sa mga sandali na maaari nating ibahagi ang Ebanghelyo. Maaari tayong magtiwala sa ating mga salita dahil ipinagkaloob ng Diyos ang kaligtasan sa lahat, at nais niya na ang bawat puso ay magkaroon ng pagpili na sundin siya. Dahil alam natin ito, tumatawag tayo sa Kanyang Espiritu, at ibinibigay niya sa atin ang lahat ng mga salitang kailangan. Hindi tayo mag-aalala kung paano ipalaganap ang salita dahil tutulungan tayo ng Diyos sa bawat hakbang ng daan. Panalangin. Pinakamamahal na Ama sa Langit, nananawagan kami sa iyong Espiritu para sa mga salita upang ibahagi ang iyong pangako ng kaligtasan sa anumang oras. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Maging unang maabisuhan sa susunod na talata sa Biblia. Paki-like, share, comments at subscribe. Salamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos.